Inamin ni Sheila Guo na meron dalawang passport si Alice Guo. So that means dual citizen siya. <laughs> Chinese and Filipino.
Alright, salamat Sen Raffy sa pagpapaalala. So dual citizen pala kayo kahit sa pagkaalam ni Miss Sheila Guo sa paalala ni Sen Raffy. And in fact, alam nyo ba na hindi pinapayagan ng dual citizenship sa China? Dito lang sa Pilipinas meron na ganyan. Pero sa China, bawal yun eh. And yet, you have both Filipino and Chinese passports sa testimonya ni Sheila Guo.
I have only one Filipino passport po. Wala po akong Chinese passport po.
Muli na naming na-cite for contempt si dismissed Mayor Alice Guo sa Senado dahil sa paulit-ulit nitong pagsisinungaling. Mula sa pagdeny niya na meron siyang Chinese passport at sa pagtanggi niya sa sumailalim ng polygraph o lie detector test at sa ugnayan niya kay Attorney Galicia. Matatandaan na noong nakaraang Senate inquiry ay pumayag siya sa hamon ni Senator Idol Raffy Tulfo na sumailalim sa lie detector test pero nung tinanong muli ay hindi na raw niya ito gagawin.
Noong uh, May twenty-two this year, hinamon ko si Alice Guo kung willing siya mag-undergo ng lie detector test. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Hanggang ngayon, okay ka pa rin ba, Miss Alice Guo? Papayag ka pa ba magpa-lie detector test para malaman natin yung mga, mga sinabi mo, ibabangga natin doon sa mga alam namin? Are you still willing?
Ah, Madam Chair, pwede ko po i-consult po muna sa lawyer po muna.
Sa pagkakahuli ni Alice Guo sa Indonesia ay kinumpirma niya sa N B I na kilala niya si Attorney Galicia, ang nagnotaryo ng kanyang counter affidavit noong August fourteen kahit wala na siya sa bansa. Tumanggi na siyang sumagot sa iba pang tanong ng N B I tungkol kay Attorney Galicia. Subalit pagdating sa ginawang Senate inquiry ay hindi naman ito masagot ni Guo Huaping o Alice Guo kung kilala niya ang abogado nang matanong ito ng mga senador.
Sinamantala ng N B I ang ilang minutong kasama nila si Guo para makakuha ng impormasyon. Unang nagtanong si Attorney Joselito Valle ng N B I Special Task Force.
Ah, wala po bang tao doon sa seventh floor?
Marami.
Nandun ba yung mga ano, sina Attorney Rogie, ah?
Galicia. Oo. Kilala mo.
Tanong niyo na ano.
Ang tinukoy ng N B I na Attorney Galicia ay si Attorney Elmer Galicia, ang abogadong nagnotaryo ng counter affidavit ni Guo sa isang human trafficking complaint. Nauna nang sinabi ni Galicia na nakaharap niya si Guo noong August fourteen. Nang tanungin ng N B I agent si Guo kung kailan sila huling nagharap.
Ano para maano muna doon sa Kasi medyo ten twenty-four hours na eh.
Kailan kayo nag, ano, nag, nagharap?
Sunod na nagtanong si Attorney Lito Magno, N B I Assistant Director for Investigation Services, na nagpakita ng litrato ng aniyay doppelganger o kamukha ni Guo.
Ikaw ba?
Ah, ano po, si... Saan po yan? Tao po yan. Lahat ng tao ko halos long hair. Kamukha niyo, ma'am. Kamukha niyo po, Mayor. Slimmer version.
Sa pangalawang pagkakataon ay muling na-cite in contempt ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang nasibak na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo dahil sa umano'y patuloy na pagsisinungaling sa mga senador. Paulit-ulit din na tumanggi si Guo na sagutin ang tanong ng mga senador kaugnay sa kanyang tunay na pagkatao.
You entered the country as Guo Huaping in two thousand three, correct? Ikaw ay twelve or thirteen years old pa lamang noon, correct?
M- ah, Madam Chair, wala po akong record po niyan.
Oh, speaking of records, have you ever had a Chinese passport?
Ah, ang alam ko po, Madam Chair, Filipino passport po.
Filipino passport. Ang sa pagkaalam namin, nagkaroon ka ng Chinese passport, hindi mo lang ni-renew, nag-lapse yun. So, Alice Guo, alias Guo Huaping, Pilipino ka ba?
Opo, Filipino po ako, Madam Chair.
Madam Chair, um, thank you.
Yes, and Lauren, for one related question.
Uh, since yung sinabi po nyo, kung meron siyang passport na Philippine passport, sinabi niya meron siya. Tapatin lang tayo. Sino ang nagbigay ng Philippine passport? Sino rin nag-issue ng kanyang Philippine birth certificate? Pag sinabi mo yon, we can protect you. Pag sinabi mo yung totoo, paano ka naging Pilipino, paano ka nagkaroon ng passport, then you're answering us properly, we can perhaps protect you. But if you keep on lying to us, you will sink in a web of lies. Ah, hindi ka namin maprotektahan sa mga sindikatong naghahabol sa'yo. I think she has to answer that.
So,
How did she get her Philippine birth certificate from the P S A or the satellite office, and how she acquired her Philippine passport from the D F A? We have to find out the syndicates in the government agencies.
Madam Chair.
for the record, uh, para sa kabatiran ng lahat, at lumabas na po ito sa mga nakaraang hearing, mayroong birth certificate na nakuha through late registration of live birth, pero mismo ang P S A, I'm sure mako-confirm ito ni Engineer Grande later, Engineer Mariza, ang P S A mismo ang nagsabing irregular ang birth certificate na iyon. Kaya hinulog nila sa Office of the Solicitor General na kanselahin na ito. But apparently, habang hawak pa yung irregular birth certificate na iyon, nagamit para makakuha ng Filipino passport. Pero sa pagkaalam din ng aming komite, nagkaroon ka, Miss Alice, ng Chinese passport. Kaya sa lahat ng mga tanong na ito so far, bakit ayaw mo sumagot? Wala namang self-incriminating sa mga tanong na ito. You are only being asked, in fact, you are only being asked about your previous answers to the committee. Yung mga previous documents na sinabit mo sa mga bangko na nakuha namin. So please stop being evasive.
Stop being evasive before this committee. Ah, uh, i-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng N B I, no? Result of examination after a thorough examination and analysis, fingerprints of Guo Huaping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were found identical. Opinion, N B I to, in view of the foregoing, fingerprints of Guo Huaping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were affixed by one and the same person. Isang tao lamang. Yun yung una-unang tanong ko sa inyo, <laughs> pero nagsinungaling ah, pa, pa rin kayo. Ah, now, once and for all, Alice Guo, Alias Guo Huaping, I am giving you the opportunity to explain why you should not be cited in contempt for lying before this committee and for providing untruthful and evasive testimony. Sabi niyo sa isang media interview, kilala mo si Attorney Galicia. Paano mo siya nakilala?
Hindi po ako nagpa-interview po, Madam Chair.
Basta, ah, sinabi mo sa isang media interview, marami ka ng interviews, alam ko po yon.
Wala po.
Paano mo nakilala si Attorney Galicia?
Ah, Madam Chair, wala po akong sinabihan po na gano'n sa interview po.
Kilala mo ba si Attorney Galicia?
Kung wala kasi, yeah.
Ah, Madam Chair, ah, I invoke my right po.
I'm just asking. Parang tinanong mo ako, Risa, kilala mo ba si Sen Sherwin? Kilala mo ba si Sen Doroy? Tinatanong lang kita, Miss Alice. Kilala mo ba si Attorney Galicia?
Ah, Sen, kausapin ko lang po saglit yung counsel po.
My God.
I- <laughs>
Si Attorney Galicia ay naging resource person na rin po namin dito sa hearing na ito. So, siguro naman out of the two answers na pwede niyong ibigay sa chair, totoo ang sasabihin niyo. Yes, Miss Alice, kilala niyo ba si Attorney Galicia?
Um, Sen, I invoke my right against self-incrimination po. May sinampahan na po sa akin na kaso po doon.
Wala pong kaso tungkol sa pagkakilala mo kay Attorney Galicia.
Ah, may, may issue na po about po doon kay Attorney Galicia po, yung sa ombudsman cases po.
Wala. May issue. I am only asking you kung kilala niyo si Attorney Galicia. Sabihin niyo lang, kilala ko siya or hindi ko siya kilala.
I don't think that is an incriminating question, Madam Chair. Maybe, maybe we can even ask the lawyer if that question is uh, incriminating.
Yes.
O, anong case? Ayon, tinatanong ng mga colleagues ko, ano yung case na sinasabi mong ah, incriminatory ang tanong na ito kung kilala mo si Attorney Galicia?
Ah, ah, Ombudsman po. Ombudsman. Ob- ay, hindi po pala sa Ombudsman, sa D O J po.
An- an- anong anong kaso sa Ombudsman? Anong yung kaso sa D O J on human trafficking?
Ah, opo.
Ah, wala pong kina kahit sa mga tanong namin, walang kinalaman ang pagkakilala mo o hindi kay Attorney Galicia sa mga charges ng human trafficking. Pwede ko bang tanungin si ah, si Director Santiago, sa pagkaalam po ng N B I, ah, kilala po ba ni Miss Alice si Attorney Galicia?
Mayroon pong interview na tinanong siya at ah, sumagot siya na kakilala niya.
Mm-hmm. Okay, salamat, ah, Director Santiago. So hindi lang po ako ang nagsasabi from our N B I resource person, no less the director, meron kayong interview, sinabi niyo, kilala niyo si Attorney Galicia.
Ah, Madam Chair, wala po akong na-inter wala po ako interview po about it po.
So, okay, ah Attorney Galicia, any comment? Ah, dun sa interview na nasubaybayan ng N B I, sinabi doon ni Miss Alice na kilala ka niya. Any comment po ba doon?
Madam, uh, <clears throat> ito po.
Yung mic niyo, Attorney.
Madam, uh, allow me, Your Honor, to to claim the confidentiality of the executive sum, executive session.
Ah, ang executive session po, gaya ng sinabi na ah, kanina, ay may kinalaman sa national security and uh, public safety. Eh, yung usapin ba na kung kilala kayo o hindi ni Mayor Alice, wala pong kinalaman doon sa pagkaalam ko. Ah, Attorney, I, I really hate to do this to you, ho, pero ah, it's clear, at least to our committee, na ah, you notarized uh, the affidavit of an affiant who was not within the jurisdiction of the Philippines. At kung hindi mo sasabihin ang buong katotohanan and explain yourself, I'm sorry, pero nagmumukhang you will be left holding the bag. You will be left holding the bag, uh, Attorney Galicia.
This is a blatant defiance of the legislative's constitutional power of inquiry. Lumalabas na pinaglalaroan mo ang aming batas at pinapaikot mo ang mga Pilipino, pero ibahin mo ang Senado, aniya pa. Na-cite in contempt si Guo ni Hontiveros for testifying falsely and evasively sa harap ng komite. Ito ang unang pagkakataon na humarap si Guo sa investigasyon ng Senado matapos siyang tumakas sa bansa noong Hulyo. Si Guo o si Guo Huaping, na nahaharap sa mga reklamo ng human trafficking, bukod sa iba pa, ay huling dumalo sa pagdinig ng Senado noong ikadalawamput dalawa ng Mayo. Iligal siyang umalis ng bansa noong Hulyo at nahuli sa Indonesia at dinala pabalik sa Pilipinas noong nakaraang linggo.